Marami nga mga boss idol ang nagsasabing bumabalik na muli ang dating contender na Golden State Warriors. Pero simula nga kahapon matapos sila matalo ng Denver Nuggets, pinatunayan at naipakita ng Nuggets ang tunay na problema ng Golden State Warriors. Kahit man nga maganda ang simula ng Warriors sa kanilang laro, hindi pa rin naman ito napanatili hanggang sa pagtatapos ng kanilang laban. Tatalakayin na rin natin ngayon dito ang ipapalit na big man ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Mga boss, idol, tara na at una nating talakayin ngayon ang balita sa Golden State Warriors. Marami nga mga boss idol ang naniniwala simula nang sabihin ni Draymond Green na isa pa ring championship contender ang kanilang team. Ngunit mukhang baliktad nga ang nangyari kahapon matapos sila muli mag-choke kontra sa Denver Nuggets. Marami nga ang bumatikos na mga fans ngayon sa kanilang team, lalo kay Coach Steve Kerr dahil na rin sa maling paggamit kay Klay Thompson. Kung inyo ang napanood ang nasabing laro, mismong si Klay Thompson lamang ang bumuhat at literal na nagpalamang sa kanilang team ng sixteen points sa first half, ngunit bigla ngang nag-iba ang ihip ng hangin matapos itong ibangko ni Coach Steve Kerr. Kahit man nga mainit ang shooting ng Warriors, nakagawa pa rin naman ng magandang adjustment ang Nuggets para mapigilan ito. Kung inyo ngang mapapansin mga boss idol, natatalo nga ang Warriors lalo sa offensive rebounds at points in paints, meaning dihado sila sa ilalim ng basket. Kahit man nga andyan si Draymond Green at ang kanilang seven-footer na si Trayce Jackson Davis ay kulang pa rin naman ito. Kaya naman suggest nga ng mga analyst na humanap na ang Warriors ng mga big man na pwedeng tumulong kay Stephen Curry habang hindi pa huli ang lahat. Sa kabilang dako naman mga boss idol, tungkol naman sa Los Angeles Lakers. Tara na at kilalanin natin ngayon ang posibleng pumalit na big man ng Lakers na hahalili sa pagkawala ni Christian Wood. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, dalawang linggo ngang mawawala sa lineup ng Lakers ang kanilang sentro na si Christian Wood. Malaking kawalan nga sa kanilang team ang presensya nito sa ilalim ng basket. Alam naman nga natin mga boss idol na napapakinabangan ng Lakers si Christian Wood lalo sa depensa at opensa, ngunit dahil nga sa injury, literal pilay ngayon ng Lakers dahil wala din sina Cam Reddish at Jared Vanderbilt na dalawa sa defensive specialist ng kanilang kupunan. Kaya naman ayon nga sa ilang mga fans, kung sakali man ngang matagalan pa ang pagbabalik ng tatlong ito, kailangan ngang kumuha ni Rob Pelinka ng isang big man na makakapagbigay ng tulong lalo kay Anthony Davis. And guess what mga boss, idol, ayon nga sa isang Lakers analyst, may posibilidad niyang kunin ng Lakers si Marcus Morris at papirmahin ng ten day contract. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, available pa nga ito hanggang ngayon at nasa market pa. Laking tulong at impact nga for sure ang maibibigay nito sa Lakers, lalo pat napakasakit sa mata ng schedule nila ngayong Marso.